Alagaan mo yung tatay mo. Sabihin mo wag siyang iinom, ha?
May lighter ka ba?
Ako naman. Oo, alam ko, namimiss mo na ako.
Nasa ano siya eh.
Ha? Hmm, sandali lang. Meet mo nga pala ang girlfriend ko. Sabihin mo sa tatay mo, legal naman to, hindi naman kami. Mahal ko siya, pero mas mahal ko siya eh. Alam mo yun? Ito siya. <laughs> Nakakatuwa siya, no? Ang sweet-sweet niya. Alam mo, hindi niya ako binubugbog.
<laughs>
Mm, hindi niya ako binubugbog. Masayang masaya ako sa kanya, anak. Ito nga pala, meet mo, boyfriend ko. Naku naman, ayaw magpakilala. Mahiyain talaga siya, nak. Pero okay lang yun. Ha, mag-iingat ka dyan, mag-aaral ka mabuti, ha? Yung mga pinapadala ko sa'yo, isusuot mo. Yung skinny jeans, ha?
Yung leggings, yung medyas, yung bra, yung palda.
I love you, anak. Bye-bye!